Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?
Magandang araw, kamusta po kayo? Ako po si Darna, ang host at creator ng Buhay Tuklas. Samahan niyo po ako sa mga pagtuklas at pagpapakilala at dagdag kaalaman para sa inyong mga manunood ng YouTube video. Nais kong makapagbigay ng saya at konting kaalaman sa inyo bilang isang tagalikha. Halina't samahan niyo ako sa isa na namang pagtuklas at pagpapakilala at ating alamin ang pinagmulan. Ang Bicolano sa likod ng klasikong awiting Sarung Banggi, Isang Gabi. Kilala niyo ba kung sino ang Bicolanong music hero at kompositor na lumikha ng klasikong awitin tungkol sa pag-ibig na "Sarung Banggi," na pumanaw habang patungo sa isang kompetisyon sa Amerika noong 1939? Potenciano V. Gregorio Sr., ang lumikha sa awiting "Sarung Banggi," na bagaman sinulat sa salitang Bicolano ay nagustuhan ng buong bansa. Isinilang siya sa bayan ng Santo Domingo, dating Libog, sa lalawigan ng Albay noong ika-19 ng Mayo taong 1880. Tinatayang may 12 komposisyon ng mga awitin ang kanyang nagawa kasama ang kanyang kapatid na si Bernardo. Bago sumapi sa banda ng Philippine Constabulary noong 1918, pinamunuan muna ni Potenciano ang kanilang banda sa munisipalidad. Taong 1939 nang mapili siya na maging kinatawan ng bansa sa isang patimpalak ng mga music hero sa Amerika. Ngunit nang nasa Honolulu, Hawaii, nagkaroon ng pulmonya si Potenciano at binawian ng buhay noong ika-12 ng Pebrero taong 1939, at hindi na nakarating sa Amerika. Unang inihimlay ang mga labi ni Potenciano sa La Loma Cemetery sa Quezon City. Pero pagkaraan ng 66 na taon, inilipat ang kanyang mga labi sa kanyang sinilangang bayan noong May 2005. Tuwing buwan ng Mayo, idinadaos sa bayan ng Santo Domingo ang Sarung Banggi Festival bilang pagkilala sa naging kontribusyon ni Potenciano sa kanilang lugar. Mag-subscribe sa aming channel para sa higit pang nakakangganyo na makasaysayang nilalaman at tiyaking pindutin ang notification bell upang hindi makaligtaan ang isang update. I-like, ibahagi, at iwanan ang iyong mga saloobin sa seksyon ng mga komento sa ibaba. Salamat sa pagsama sa amin sa nakakapagpapaliwanag na paglalakbay na ito. Hanggang dito na lang mga katuklas ko at umaasa po ako na napasaya ko kayo at nakapagbigay ako ng konting kaalaman. Kung nagustuhan po ninyo ang content, inaanyayahan ko po kayo na mag-subscribe at hit the notification bell para sa mga bagong video na aking ilalabas at paki-like na rin po ang video bilang tulong at pagsuporta sa Buhay Tuklas. Maraming salamat po and God bless.
Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, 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 alam mo ba? Alam mo ba, alam mo ba, alam mo ba?